Magandang hapon mga idol. Welcome back to my content, no. Ito na naman yung aking gagawin. Magpalit tayo ng voltage regulator nitong Rouser LS135 kasi yung kanyang charge nasusubra na. Tulad nito, papaandarin natin. Nag-overcharging na siya. Maabot na siya ng ano, maabot na siya ng 15.1. Minsan 15.5 yan minsan. Yan, na dapat 14 lang sana. So, patayin natin. Ngayon, papalitan natin yung voltage regulator ng bago. Mga idol, replacement lang to. Wala kasi tayong pambili ng ano ng genuine, masyadong mahal. So ito replacement, nasa 700 na dito ngayon. So kakalasin natin. Bali 10 mm lang pala yung ano nito, yung kanyang tools na gagamitin. Yung bolt niya 10 mm yung head. Okay. Ilagay natin itong bago mga idol. Bagong replacement. So yung ground niya mga idol, ibabalik niyo yan. Yung kwan pala mga idol, pag na-overcharge, pag ano na, pag malakas na yung apoy na lumalabas dito sa ano niya, yung tinatapon niya na supply, kadalasan mga idol, pupundihin niya yung mga ilaw nyo. Kaya kailangan tong panatilihing hindi lumagpas ng 14 something yung reading nung apoy na tinatapon niya o yung current na tinatapon niya. So ilagay natin yung sakit.
Okay. Testingin natin ulit. Paandarin natin mga idol. So yung volt ng battery niya is 12.5, 12.4. So start. Ayan mga lods. Pag binirit mo siya, naglalaro lang siya ng 14.1 to 14.2 volts. Okay na yan mga idol. Oh, 14.3 ano. Goods na yan mga idol. Okay, bye-bye.